Outside in the all black rock. 10 rolled up in the mop. Say they all wanna live.
Alright, so what's up mga kasori? Nandito naman kaming tatlo sa bako namin. Ano, yung aming kanang kamay. Kanang kamay part 2.
Ay.
Ano?
Nasira na.
Madilim.
Ay.
Tanggal.
Okay, meron yan. Hindi ko dala yung ano ko eh. Yan.
Tabing init. Tabing init guys.
Dumikit na.
Dumikit na yung hose sa sobrang init. Lagariin na lang mamaya yan.
Oh, pantay na lang yan eh. Sige, sasali mo. Baguhin na lang natin yung pahit niya. Sabi nga tayo grasa. Isang balde. Mura ng balde.
Wala na yung grasa doon?
Ha?
Wala na yung grasa?
Na ano, lakas ng grasa. Bilis matuyo yung baba yung ano eh, sa ganun. Sa bakit.
Binilang ko ng tornilyo yung ano yun.
Ayan.
Yung dalawa pa hindi ko nakabit, hindi pa nabutasan eh.
Double nut.
Hindi yun dyan oh.
Na malaki yung binili mo.
Dito yung kinakabitan natin nung sa scaffolding.
Oo. Ay, ay, ay. Ayan. Kaya na yan.
Nabusalsal na.
Pababa.
Ayan, gumalaw na.
<laughs> Ganun lang.
Sinasalsal na siya.
Yan. Yan pa rin.
Ubos na.
Hindi, putulin na mamaya. Lagariin na lang yan. Yan.
Ayan na.
Hindi, atak.
Ano, gumagalaw na nila eh.
Wala, dumidikit, dumidikit yung mga.
Bumababa na nila eh. Tigas lang. Ayan o. Oh. Oh. Ayan o. Oh! <laughs> Sige.
Talsik eh.
May pait-pait pala yung ano.
Basa oh. Likod ng cellphone ko. Ayan guys. Tumalsik. Talsikin yung mata ko.
Mahirap na pahilin to.
Hindi, mahigpitan na yan dyan. No.
Tanggal talaga to.
Oo nga. <laughs> Tanggal talaga yan eh.
Ah, tanggal. Tatlo na yan.
Sige. Kaya naman tanggalin yan eh. Alright, so what's up mga kaswerte? Balik trabaho tayo dito sa ating backhoe. So ito, kawawang nila lang ito mga kaswerte dahil naparalisado na yung ating backhoe. Ayan o, kung nakikita nyo. Hindi na siya nababaluktot o nagagalaw. Ang dahilan yan mga kaswerte, papakita ko sa inyo maya-maya lang. Alright, so kung bago lang kayo dito mga kaswerte sa aking channel, so baka pwede yung pakisubscribe at siyempre pakipindot niyo yung notification bell para updated kayo sa mga video na ipina-upload ni Kaswerte dito lang sa aking channel. Alright, so ito mga kaswerte, papakita ko sa inyo kung paano at kung paano babaklasin tong sira ng aking bako. At siyempre ito, papakita ko na sa inyo kung paano binalatan na ito <laughs> aking mahiwagang bako. So siyempre kasama din dyan yung aking partner. So ito na mga kaswerte, papakita ko na sa inyo. Alright, so ayan mga kaswerte, oh, wala nang, ayan,
Bilis kasi uminit yung makina ko. Sa single lang kasi yung radiator.
wala na siyang
Single ano lang.
One rows lang. Gusto ko yung two rows para hindi masyado mainit sa makina.
clearings. So okay na to
Pwede rin.
Grabing init eh pag ano.
ang sa side na to, okay na yan, wala nang problema.
Kumukulo talaga yung
So lahat ay binuksan at ayan, hanggang
Parang matanggal ko yan, oh.
robot lang yan.
napunta dito sa stick, yung stick na yan. So wala dyan yung problema mga kaswerte. At naubos na rin yung aming hydraulic oil. Ayan. At ang pinaka Talagang nagka-problema dyan mga kaswerte yan.
Dahil yun.
Yung laman loob dyan. Hindi yan tambutso yan eh. Alright. So yan eh. Ikaw rin nagpasok niyan dyan eh.
Let's go. Ah.
Ayan mga kaswerte, yung
Ikot lang, ikot.
nagka-problema yung main pump.
Kuya.
Ano Nel? Yung aming kanang kamay nandito na dumarating.
Ano nangyari?
<laughs>
Hindi yung pyesa.
Aming kanang kamay. So
May pump sira.
main pump yung final na sira niya. Ayan. Yung may ito yung mga hose na mga kaswerte. Ayan o. Kakalasin yan. <clears throat> So tututukan natin kung paano kalasin yan kasi
Yung bicycle ko pa rin bago.
Natin dito, no?
ayan.
Pwesto.
Pre, andun yung kasama ba doon yung ano ko? Vice grip ko?
Yun. Yan.
Ayan.
Nagtampo na siya. Wala daw nyo.
Grabe ba? Eh, gumalaw na.
Wala mo na.
Ano?
Yan, yan, buka mo yan. Yan.
Sus, ginoo ko.
Sus, Ginoo. <laughs> Ara.
Karawang na karawang.
Oh, ara pa gid sa ka taga Negros oh. Ito, ini, are oh.
Bo.
Oh. Sa kulay pa lang, Negros na Negros na. <laughs>
Yung kwarta, kinapiko, kinapala. Yung utang, kinaboldos.
Sa kulay pa lang, Negros na Negros na.
Ang laki ng utang yun eh. Binaboldos.
Binobuldo. Ano kaya? Bira na?
Drill natin hydraulic dito.
Saan?
Kasi tatanggalin natin ilalim. Ako na, ako na. Dito yan.
Dito oh.
Ilalim.
Ubos mo na to. Ay. Ano natin eh.
Natin yun.
Ma ano.
Paano mo napalusot yan dito, kuya?
Saan yung
Alin?
Dito.
Binubuhat pataas.
Yan, kinalas yan.
Pag ganun dito.
Usli mo na.
Oo.
Bagsak mo na.
Hmm.
Alamat ka talaga.
Dito, dito, sama na yan. Oh. Lubot.
Nasali na pala yung unang hydraulic dyan.
Yan, bibili talaga yung hydraulic na dito.
So, mura lang doon sa pinto na namin sa ano eh.
Pwede naman pala oil tin daw eh, sabi niya eh.
Wag, may init, pumuputok.
Sabi niya oh.
Wag yung oil tin, pangit yung oil tin, refill yun eh.
Di may ganitong ano rin ah, yung ganyan ang lagayan.
Kaya nga hindi ko nalalagyan. Ayaw, refill kasi yung oil tin talaga eh.
Buwagan ko na to.
Oo, sige, wala yan.
Tamo mo nagsiputukan yung mga hose natin dati nung binlagyan mo ng oil tin ah.
Ayan, ayan talaga yung aming lagayan. Ayan oh.
Ihi.
Puno ngayon yan. May git, ay sobra pa yun dyan.
Ang dami niyan eh.
May git sa balde yata laman yan eh. Malinaw na malinaw. Ay, dapat pala ganyan oh. Diyan oh. Panel.
Ano?
Yan. Kasi sobra yan dyan eh. Habang hindi pa kalat. Parang gripo ba siya?
Sobra kaya yan?
Sobra sa timba yan. Ang sayang oh.
Return niya, balik.
Di na makano isang timba yan. Ang dami na natapon eh.
Yung iba, nasa ano na yan, sa boom.
Abot talaga ng isang timba oh.
Dami.
May git siyang timba yan.
Dami itim, no? Oh.
May ano nga, hydraulic na may ano na sa ano, may ribabaw.
Meron na, no?
Ayun, may Piling pa ng takbo niya.
May mga ano na, eh, no? Bakat-bakat na.
May putik.
May makintab na ano na.
Sayang. Yan, isahod mo na oh.
Sige.
Murong ko lang ito.
Yan. Galing. Dalawang timba pala naman yan.
Alam tayo.
Kaya pala kulang yung isa eh.
Dala mo na yung cladding, Nel?
Ano lang, yung ano, lovers.
Lovers lang.
Malinaw na malinaw.
Kulang yan, 10,000, partner.
Hmm?
Kulang yan. Mahal ang pyesa ng ano niyan sa loob. May mga gasket pa yan.
Alam niya naman may pera ka dyan eh. Kaya 10,000.
Tayo na, wala nga piso-piso ang puta. Simot nga eh.
Ay, alam nga naman si paring Alan yung mag-abuno yan.
Wala lang eh. Oh, tama tayo, may 5,000 si Pang Alan. <laughs> Yung 20 niya, napunta.
<laughs> Yung ba? Ganyan.
Tapos biglang ano eh.
Kana, 20. Oh, gano'n, 15.
<laughs>
Sige, 13 muna. Kalasin muna yan.
14 yung 14.
<laughs> Napunta sa 13 ang puta.
Tracy.
13.
Oh, yung 20 niya napunta sa Tracy.
<laughs> Gawin naman kita yung maintenance eh.
<laughs> Ayun ang mga banat.
<laughs> Ganun ito maintenance. <laughs> Grabe ka Manila, tinira ka lang kanina. <laughs> Ganti ka. <laughs> Buti hindi sinagot ni Arnel na, paano kung magmotor, wala akong motor. <laughs>
Ano nga ako, hindi na ako nag-ano eh. Dumiretso na lang agad ako eh.
Baka sabihin nyo kay Iso eh.
<laughs> Wala nga langis.
Oh, wala na laman.
<laughs> Pasensya na niya yung ano niya.
So, dyan nagtatapos. So, ayun mga kaswerte, wala na siyang langis. Nandito na lahat, oh. Bali, dalawang timba yung langis. So, kinakalas lang to guys.
Ay, takpan mo nga niyan, Bali ma...
Kinakalas yung, ayan. Kinakalas lang yung
Kaya yung ano nito, takip.
piston. So, tatakbo tayo ng Caloocan niyang bibilin.
Kaloka ka lang. Doon sa, tingnan natin sa Nok. Pag wala sa Nok, sa newbie, sa ano? Newbie, dito pala yung newbie. Sa angkla. Sigurado angkla, kompleto doon eh. Ah, bagay, yung angkla, bumibili lang din sa ano, iba eh.
Main pump. Main pump ang sira.
<laughs> Sabi pa ni Ricky, oh. Sir, hindi man ako kinamusta. <laughs> Galit agad.
Bakit?
<laughs> Galit kasi matagal yung ano.
<laughs> Ano sabi? Ano sabi?
Sabi niya, si sir daw, hindi man daw ako kinamusta muna bago ako pagalitan. <laughs>
Kung
Sa akin, panay Viber, John, kumusta kayo dyan?
okay ba? Kaya pala ano, hindi ka na kinausap. <laughs>
Hindi na.
Nakita nga ako doon sa L-train, pagdating doon, no? Ah, sabi ko, paborito si George.
Alright. So tambay lang tayo mga kaswerte at mamaya-maya tatakbo naman tayo ng saan yan? Caloocan. Wala pang mga kain mga to.
Wala pang kain?
Wala pa.
Bakit? Sabay nga sa munggo. Ito lang ang kahoy sa kadlaw. Hindi mo tumba.
<laughs> Basta gapangaos sa tubo, no?
Pangos ng tumba, ayos na.
<laughs> Ba't nga ni Kuya eh? Kumain ka na?
Dito, ito.
Pagdating ko, kumain na daw ako eh.
Sa gitna.
Malaki. Kumain na daw si Chef.
Alright. So ay mga kaswerte, balikan ko kayo. Yung kinakatay guys.
Ano pa ito?
Kinakatay na yung
Yan, kasama yan.
Tama pala ito.
ano.
O, ayan.
Mahaba yata ito.
Mahaba hanggang sa gitna. Tornilyo.
Mas mahaba ang dalawa.
Allen rings natin.
Cardinal yan. Allen siya.
Sobrang mas mahaba yung isa. Oh, mas mahaba talaga sa loob.
Mahaba. Mahaba.
Mas mahaba sa loob.
Kasama ba muna to? Ito.
Hindi, wala yan.
Wala.
Hindi yan. Kaya mo.
Kinakatay na po. Kinakatay na.
Oh no! Oop, yeah. Laglag yung mga laman loob.
Pudpud na rin pala, oh, no? Lungnas.
Meron ka, Kweta?
Oo, oh, mayroon doon. Ito natanggal ito.
Ha?
Tanggal na. Ano?
Meron ka lungnas?
Ito isa. Diyan na.
Yung isa, ayun.
Isa. Bigat mo.
Diyan pala sa loob yung shock niya eh, no?
Gasgas na rin, oh. Ikot, ikot.
Dito, tingnan natin ito.
Batingan ko. Ayun.
Diyan, dito. Mahulog.
May piston.
10 yata eh, no?
Plastiko lang kailangan dyan.
Ha?
Plastiko.
Ganun din sa travel motor na ano, meron ganyan yung travel motor.
Parang mga bala ng ano yun, no?
Ibabaw.
Parang bala ng 60 caliber.
Kulang pa ng isang ano. Nasa loob.
Tatlo na, tatlo lang.
Anong palitan dyan?
Yan, yung piston.
Andy, mechanic.
Yung buo na yan? Mahal yan.
Ayun yung papalitan.
Oo. Buo na. Boss. Hello po, boss. Magandang hapon, boss.
O rin po.
Anong makina yan? 451?
Ito pa yung isa ko yung ano, yung ayan, ayan.
Ah. Sumasagi yan na merong grounded. Di naman overheat makina.
So, ayun, nabiak na.
Oh, may
Natanggal na yung bibili namin piyesa. So, tatakbo na kami ng aking partner papuntang
Dito sa ano.
ano, may pag nakambyo,
Caloocan. So, ayan. Babiyahe naman tayo. So, ito na yung bago. Ito yung luma pa na. Ah, yun yung luma.
Ito pa.
Oh, sige, mamaya na.
Ito yung bago.
Saka ko naman ito ginagawa eh.
Yun yung luma.
Oo, bago to.
Yan yung luma natin.
Oo.
So ito na yung bago.
Ah, ito yung luma yata pa na. Gastado na ito.
Asan yung luma? Ito?
Hindi, andito sir.
Ito ang luma.
Ililipat ko lang spring niya.
Ah, spring lang, no?
Okay, sige.
Spring lang naman.
Oo.
Dami palang pyesa, no? Dami pyesa pala.
Maliit lang pero
Dami, no?
Simple na kam.
pwede kita sama sa video? Pwede kita sama sa video? Okay lang yun.
Baka ma-discover ang aming mga... Ma-discover ang kabakuhan.
Hindi, yung gumagawa lang.
Ano sir? Ay pa. Amulay na. Tao ini.
Pinapatuyo. Pinahanginan siya para matuyo. Ito yung ibang mga pyesa niya.
Komportable mo man, Dudoy man. Ang komportable mo man, kay ito man litik man. Kasi kuan. Gadong lapado.
So ayun mga kaswerte, dito kami sa shop ng ang nasa loob kami. At tinatanggal namin ang pagkuha ng main pump ng aming backhoe.
Stick bearing.
Alright, so balikan ko yung mga kaswerte pag mga kaswerte.
Tensioner.
Ayan, malapit nang umandar yung ating backhoe. At napalitan na rin natin siya ng main. Ayan, kung saan din natin yan sa Caloocan. So okay na siya, walang problema. So nagkakaproblema ngayon guys doon sa hose, nagkabali-baliktad siya. So ngayon tinutuno at binabalik yung original na posisyon ng hose. So doon nagka-problema kaya naging paralyze yung kamay ng backhoe. Alright. So ito, papakita ko sa inyo kung paano tinutuno at pinagpapalit yung mga hose na pinagkakalas <laughs> nagkakalas namin ng aking partner. So ayan, tiyak na mapanood ito ng ating partner. Pero ayan, papakita ko sa inyo guys kung paano tinutuno yung mga hose. Alright, ito mga kaswerte.
So na mga
Ayan o.
Tandaan nyo ha, huwag kang magkabaliktad.
Kaya kami.
So ayan yung mga nagkabaliktad na hose. So siyempre nandyan yung ating master. Ayan, Chip.
Ano ba?
At yung sumasakit sa ulo, si Alan. <laughs>
Kaya sa ulo.
Ayan. <clears throat> At napakaswerte itong mamang to ni Alan.
Tama na dito yan bro.
Ayan, dahil nakahanap siya ng kapartner.
Tagalin natin ito.
Tanggalin pa rin yan?
Oh, bangga ito eh.
Ah. <laughs> Oo, tayo.
So ayan guys, kinakalas pa lang, no. So tandaan natin yan.
Alright. So medyo matagal pa yan guys dahil ilang tubo yung tinanggal, no. Kaya babalikan ko na lang sa susunod na update natin. Mamaya-maya lang mga kaswerte. Alright, so what's up mga kaswerte, natapos na rin yung ating backhoe. Ayan, gumagana na siya. So ito na lang yung inaantay natin para gumana. So kumpleto na yung ating video. So ayan mga kaswerte, maraming maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa paggawa namin ng backhoe. Alright, so maraming maraming salamat sa inyo mga kaswerte. At siyempre dyan na nagtatapos yung aking video dito sa paggawa ng backhoe at gumagana na siya mga kaswerte. So hanggang dito na lamang at sa lahat po ng hindi ko na nabidyohan sila yung mga gumawa. Maraming maraming salamat sa inyo yung mga ating mga chief mechanic na nandito ka na si Mang Boy. So maraming maraming salamat sa iyo Mang Boy kung nanonood ka man, kila Toto, kila Alan. So shout out sa inyo lahat guys at maraming maraming salamat at ayan, tulungan niyo kaming ayusin yung backhoe. So hindi pa namin nakakabit yung clearance dahil inobserve pa namin kung may tatagas dyan na lalabas. Alright, so ayan mga kaswerte at maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana ay naaliw kayo namin dito sa aming trabaho ng aming pagbabako. Alright, so ito po si Kaswerte ang nagsasabi pong lahat po sana tayo ay magpakabuti nang tayo po ay swertihin sa buhay. Alright!
Outside in the all black rock. 10 rolled up in the mop. Say they all wanna live.
Even if it's